Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Teacher Noemi. At ngayong araw ay meron tayong isang gawain kung saan masasanay ang inyong makrong kasanayan. At ito ay ang pagsusulat, pagbabasa, pakikinig, at pagsasalita. Bago ang lahat, ito nga pala ang kwentong ating babasahin na kung saan ito ay may pinamagatang Ang Langgam at ang Kalapati. Tayo nang mag-umpisa at makinig sa aking kwento. Ang Langgam at ang Kalapati.
Uminom sa ilog ang kalapati nang mula sa nakayungyong na sanga ng puno, sa di kalayuan ay nahulog ang isang langgam. Kumawag-kawag sa tubig ang pobreng langgam. Agad na tumuka ng isang mahabang dahon ng damo ang kalapati at inumang sa langgam. Agad namang sumampa ang langgam sa dahon at nailigtas mula sa pagkalunod. Hinila ng kalapati ang dahon mula sa tubig at inihimlay sa pangpang. Maraming salamat, kaibigan kong kalapati, ang wika ng langgam. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Walang anuman, kaibigan kong langgam, tugon ng kalapati. Sa sandaling iyon ay dumating ang isang mangangaso. Pagkakita sa mangangaso, ay kagyat na lumipad ang kalapati. Sa kagat ng langgam ay nagmintis ang mangangaso sa pagsinta sa kalapati. Nabitawan niya ang kanyang baril. Samantalang nagpatuloy ang kalapati sa paglipad patungo sa kaligtasan.
Ngayon ay napakinggan niyo na ang ating kwento. Sana ay may naunawaan kayo at nakinig kayo sa aking kwento, sapagkat may ilang katanungan kayong nais na sagutin. Handa na ba kayo? Kumuha ng isang kwaderno sapagkat isang beses ko lamang babanggitin ang aking katanungan. Sa pagbilang ko ng tatlo, ay sisimulan ko na ang aking katanungan. Isa, dalawa, tatlo. Para sa unang katanungan, bilang isa, sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Pangalawang katanungan, ano ang nangyari kay Kalapati?
Pangatlong katanungan, ano ang ginawa ni Langgam upang matulungan niya ang kanyang kaibigang kalapati? At para sa huling katanungan, pang-apat, ano ang aral na nakuha ninyo sa ating kwento? Pagkatapos ninyong masagutan ang mga katanungan, ay maaari na ninyong ipasa ang inyong kwaderno. Magaling! Mahusay! Ito ang patunay na talagang nakikinig at naintindihan ninyo ang ating kwento. Ako nga pala si Teacher Noemi, ang inyong tagapagkwento at inyong tagapagsanay. Maraming salamat sa pakikinig!